Sa isang pambihirang pagkakataon na magtagpo ang siyensya at kasaysayan, natuklasan ng mga geologists ang isang pangyayaring tumutugma sa kwento ng krusipiksyon ng ating Hesu Kristo.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ayon sa Gospel ni Saint Matthew, dito ay inilarawan ang isang napakalakas na lindol na yumanig sa lugar kasabay ng mahalagang saglit na ito ng kasaysayan ng ating pananampalataya.
Nang sandali ring iyon, nahati mula sa itaas hanggang sa ibaba ang kortina sa loob ng templo. Lumindol sa buong lupain at nagkabitak-bitak ang mga bato. Nabuksan ang mga libingan at maraming banal ang muling nabuhay.
Na sa kasalukuyang panahon, hindi inaasahang matagpuan ng mga geologists ang mga bakas na ito at patunay ng sinasabing paglindol. Sumentro ang investigasyong ito ng mga eksperto sa mga aktibidades ng lindol sa area ng Dead Sea na thirteen miles lang ang layo buhat sa Jerusalem. Ang ekspertong si Jefferson Williams at iba pang kasamahan nito ay pinag-aralan ang mga sediments sa baybayin ng Ein Gedi malapit sa Dead Sea. Ang mga naturang sediments ay nagpapakita ng mga namuong layer sa lupa na kung tawagin ay varves na nagtataglay ng kritikal na impormasyong hinahanap ng mga ekspertong grupo na nabanggit. Dito ay makikitang may dalawang lindol ang nag-iwan ng permanenteng bakas sa layers ng lupa doon. Isa ay nangyari noong thirty-one B C at ang pangalawa naman ay noong twenty-six A D, ang eksaktong panahon ayon sa mga records kung saan ay parehong panahon na si Pilato ang namumuno bilang gobernador sa Judea na siyang humatol sa ating Hesu Kristo namatay sa pagkakapako sa krus. Ito ay tumutugma sa gospel account na nagsasabing ipinako ang ating Hesu Kristo sa araw ng Biyernes na kalaunang tinawag nating Biyernes Santo. Bagaman pinagdedebatihan pa rin ang eksaktong taon nang mangyari ito, sa mga ebidensyang lumalabas na nangyari ang pagyanig ng lupa at pagkakabitak ng mga bato noong April three, thirty-three A D. Ang mga natuklasang ito tungkol sa mga pagyanig na nangyari nga noong panahong sinasabing ipinako ang ating Hesu Kristo sa krus ay pambihirang pagkakataon na kahit ang agham ay sumasang-ayon batay sa mga scientific evidence na nakuha. Ang mga sediments na ito ay maituturing na mga piping saksi sa napakahalagang kasaysayang ito ng ating pananampalataya na animoy naging tulay sa pambihirang pagkakataong pag-ugnayin ang paniniwala at agham sa pagkakatugma ng mga lumang kasulatan at mga geological evidences na ito.
Ang pagkakataong masilip natin ang isang mahalagang kasaysayang nakaapekto sa sangkatauhan gamit ang mga layer sa lupa na nainiwang bakas ng panahon na nagpapatunay na naging sakripisyo ng ating Panginoon upang iligtas ang sangkatauhan.